Hello Japan! May sasagutin lang ako kasi may nagtatanong sa akin, paano daw ako nakapunta dito sa Japan? Ito guys, ano, year 2004, nag-uso ang mga talent. Tapos, ano, nagkataon na galing ako sa probinsya, pumunta ako doon sa aking sister sa Davao. Tapos, yung kapitbahay pala ng sister ko, nagja-Japan. Tapos, ako noon, nung time na yon may anak na ako ng 1 year and 5 months or basta 1 year and a half guray. Tapos sabi niya, "Day, punta ka na lang sa Japan kasi tignan mo yung kapitbahay natin, oh. Mayaman na dahil nagja-Japan daw, nagtatrabaho sa Japan." Pero ako talaga guys, wala akong planong mag-Japan kasi nga, ano, maliit pa yung bata ko. Isa pa, probinsyang probinsya na ako. Parang feeling ko, hindi ako bagay doon or hindi din ako <laughs> matatanggap kasi hindi naman ako kagandahan. Tapos ano, wala talaga akong alam masyado talaga guys. Kasi sa amin sa probinsya, wala nga kaming kuryente dati, walang TV. Wala talaga akong kaalam-alam guys. Kaya, pero napilitan ako kasi nga, dahil sa anak ko kasi nanghihingi siya ng bike. Ang liit pa niya, nanghihingi na siya. Sabi ko, maghanap muna ako ng pera. Kaya